Be, sa mga nag-a-ask sa akin kung okay na ba yung pintig ng ulo ko, be, okay na mula nung nirecommend ni Doc yung product na to. And yes, nagpa-CT scan po ako. So, ipapakita ko lang yung CT scan ko. So, this is my CT scan. Talagang, kasi sobrang alam mo yon, hindi siya masakit yung ulo ko, pero yung pintig niya dito, talagang sobrang sakit na once na parang pumitik siya ganyan, be, parang kang mapapaluha talaga na hindi mo alam yung mararamdaman mo. Kung pwede lang, as in, kahit natutulog ako, iniisip ko pa rin na talagang masakit siya and masakit talaga siya kasi pumipitik talaga yung ugat, be. Kaya sa mga nagtatanong sa akin, nagpa-CT scan po ako and may nirecommend na product si Doc, which is yung Cataflam. Si Doc is yung dati kong boss na kaibigan, na parang friend ko na din. Okay, so, ayun mga B, yun yung nirecommend niya sa akin. And so far ngayon, pang 6 days ko na ngayon. And yesterday lang ako nag-take ng gamot and okay na po siya. So, apat pa lang yung natitake ko na gamot and okay na po siya. Buti na lang meron siya kasi kung wala, hindi ko talaga alam yung gagawin ko dahil ang dami na nireseta sa akin na paracetamol, iba't ibang klase ng paracetamol mga mi. Pero B, yung pintig niya talaga andun pa rin and sobrang sakit talaga. Hindi ko ma-imagine yung sakit. Tapos nirecommend pa ako magpa-CT scan. Ibig sabihin, ganito yung ano niya, yung result ng CT scan ko. Pero sa CT scan ko is okay naman siya. Normal lang siya. Pero binasa ulit ni Doc and yes, ang nakita niya is vascular migraine. So ibig sabihin, bawal magpuyat, bawal ma-stress, bawal mag-isip ng kung ano-ano. At kung maaari is mag-take ka ng or uminom ka ng coffee or something else na may kape. Tawag lang sa gabi ha, kasi pag gabi, syempre hindi tayo talaga makakatulog eh, lack of sleep din ang isang cause ng vascular migraine, which is yung ugat nga na pumipitik-pitik dito sa ulo natin. Ang cause nun is tension, stress, tapos lack of sleep. Basta matulog tayo ng 8 to 10 hours a day, kompletuhin natin yun para mawala yung sakit talaga, be. And so far ngayon, medyo okay na siya sa akin, pa isa-isa na lang, and hindi na siya ganon kasakit like before. Ayun, so sa mga nag-a-ask sa akin, ayun po yung sagot ko. And feel free to message me talaga kung gusto nyo makita yung gamot. Ayan, kasi ayun lang, hindi naman ako doktor, pero at least matulungan ko kayo sa kung ano yung condition nyo or kung same ba tayo ng pinagdadaanan kasi sobrang sakit mga B, as in.